Narito po tayo ngayon sa paanan ng makasaysayang tulay na ito na saksi sa di na mabilang na pagkilos ng mamamayan sa maraming napakahalagang yugto sa kwento ng ating bayan. And now, here we are at another important historical juncture. Ang sumambulat na iskandalo sa maanomalyang paggamit ng flood control fund ay naglantad ng isang katotohanan matagal na nating alam. Nararapat lamang na tayo ay magalit din dahil ilang dekada nang pinang-aabuso, inaabuso, pinagsasamantalahan at pinagkakakitaan at ginawang palagatasan ng pribadong sektor at ng mga kumpanyang gaya ng Meralco ang sektor ng kuryente sa bansa. Kung ang ating Kongreso at ibang sangay ng gobyerno ay kinamumugaran ng mga buhaya, ganyan din po ang sitwasyon sa sektor ng enerhiya.
Dahil Rovic ng Freedom from Debt Coalition.
Mula sa Freedom from Debt Coalition, isang mapagpalayang araw sa ating lahat, mga kasama. Narito po tayo ngayon sa paanan ng makasaysayang tulay na ito na saksi sa di na mabilang na pagkilos ng mamamayan sa maraming napakahalagang yugto sa kwento ng ating bayan. And now, here we are at another important historical juncture. Ang sumambulat na iskandalo sa maanomalyang paggamit ng flood control fund ay naglantad ng isang katotohanan matagal na nating alam. Ang nagnanaknak at malawakang kanser ng katiwalian sa bawat antas ng ating pamahalaan. Nakakalungkot, nakakagalit. Pero mga kasama, Ang pumutok na corruption scandal ay nagbubukas din ng isang mahalagang pagkakataon na hindi natin dapat palagpasin. Dahil alam natin na hindi dito nagtatapos ang kwento ng pang-aabuso at pandarambong na nagpapahirap sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga kagaya natin na pinakamahirap sa lipunan. Kaya mga kasama, kung nagpupuyos tayo sa galit dahil sa kinahinatnan ng daan-daang bilyong piso na pondo ng gobyerno na pinakinabangan at pinagkakitaan lamang ng iilan, dapat din tayong magalit sa katiwalian at pang-aabuso at pandarambong na nagaganap sa iba pang bahagi, sa iba pang sektor ng lipunan. Nararapat lamang na tayo ay magalit din dahil ilang dekada nang pinang-aabuso, inaabuso, pinagsasamantalahan at pinagkakakitaan at ginawang palagatasan ng pribadong sektor at ng mga kumpanyang gaya ng Meralco ang sektor ng kuryente sa bansa. Kung ang ating Kongreso at ibang sangay ng gobyerno ay kinamumugaran ng mga buhaya, ganyan din po ang sitwasyon sa sektor ng enerhiya. Alam na alam natin yan, tama po ba? Kaya dapat din tayo magalit mga kasama. Dahil ilang dekada na nilang inaabuso tayo at pinagsasamantalahan. Ang pagpapasasa ng mga buhaya sa kuryente ay naging posible dahil isinapribado ng ating pamahalaan ang dapat sana'y serbisyo publiko ng kuryente sa pamamagitan ng pagpapasa ng Republic Act 9136 o ang Electric Power Industry Reform Act o kilala natin bilang EPIRA. Yang EPIRA na yan ang nag-enable sa mga pang-aabuso at pananamantala ng mga pribadong korporasyon. Ang EPIRA na yan ang dahilan kung bakit naging palagatasan at money-making scheme lamang ng Meralco ang dapat sana'y esensyal na serbisyo ng kuryente. Ang EPIRA na yan ang dahilan kung bakit nakalock-in pa rin tayo sa mapaminsala at mahal Na source of energy ang fossil fuel, ang natural gas, o tinatawag natin na fossil gas. Kaya mga kasama, sa araw ng ating pambansang pagkilos, magkakaisa tayo. Hindi tayo magkakasya sa mga paunti-unti o mga mumo na pagbabago. Ang panawagan natin ay malawakang pagbabago. Ang panawagan natin ay pagbabago ng sistema! Tama! Baguhin ang sistema! Tama na! Sobra na! Baguhin ang sistema! Mula sa Freedom Protest Coalition, magandang araw po.
Right ah. Maghiwa-hiwalay na sila dun eh.